O kailangan mag-meeting sa susunod na linggo kasi kailangan i-review yung curriculum, lalo na meron ng bagong nilabas ang CHED. Para mapanatili ang kalidad ng kurso o ng degree program na ino-offer ng isang unibersidad, mahalaga na magkaroon ito ng tinatawag na curriculum review na kung saan ay inaayos o rerebisahin ang mga materyales, ang syllabus at iba pang mga bagay na may kinalaman sa pag-o-offer ng nasabing kurso. Tuwing kailan nga ba ginagawa ang isang curriculum review sa isang kurso o sa isang kolehiyo? Normally, ginagawa ang isang curriculum review kada 3 o 4 na taon. Kasi syempre dito mo makikita ano-ano ba yung mga bagay na kailangan i-improve ng isang program, lalo na kunwari yung pagkakasunod-sunod ng mga course offerings, ano ba yung mga dapat na prerequisite courses na maunang i-offer at iba pa. Sino-sino ba ang kasama dapat sa isang curriculum review? Kasama dito, siyempre, yung program chair, pwedeng kasama dito yung dean kung yung discipline ng college dean ay kapareha ng program na ire-review or ng curriculum na ire-review, kasama siyempre mga faculty members, full-time at ang part-time. At siyempre maganda magsama rin tayo ng mga alumni, okay? Tinatawag, sa iba tinatawag na Alumni Advisory Council sa ibang mga universities kasi sila na mga naunang nagtapos ay mas nakakaalam at maaari silang makapag-suggest kung ano ang mga dapat i-offer na una ng mga courses. May mga kailangan bang alisin o may mga kailangan idagdag na course offerings. Siyempre, nandyan yung syllabus revision. Titignan natin kung may mga topics ba na kailangan ng palitan, kailangan i-update, maging sa mga activities na pinagagawa sa mga estudyante, kasama rin yan, pati yung mga materials at mga references na kailangan ayusin, kung may kailangan ng i-order sa library para pagka nag-accreditation hindi sila magka-problema. Ayun, kailangan din yan ayusin dyan sa curriculum review. Kailangan ba lahat baguhin sa isang curriculum review? Siyempre, hindi naman dapat kasi kung ano lang yung parts na kailangan na i-improve, yun lang ang gagalawin. Hindi natin pwedeng galawin ang isang bagay na gumagana naman ng maayos. Isa ring factor na dapat i-consider sa isang curriculum review o curriculum revision ay kung ano yung nilalabas ng Commission on Higher Education o ng CHED na bagong guidelines. Halimbawa, biglang nagkaroon ng memo o na ordinance na kailangan magbawas ng mga courses, halimbawa sa general education, no? O kung halimbawa nagkaroon ng revision sa curriculum ng basic ed, aba kailangan ayusin din natin yun kasi para maiwasan yung mga repetition ng mga offerings, no? Yun yung iniiwasan natin. Malaking tulong ang isang curriculum review upang mapataas ang kalidad ng offering ng isang naturang kurso. Siyempre, nandyan yung magta-target tayo ng mas mataas na level sa accreditation o kaya pagka gusto natin magpa-recognize sa gobyerno at kahit sa international level. Kung meron tayong mga linkages, mas madali tayong makikipag-partner kapag yung curriculum natin ay naaayon sa kung ano yung mga pinapractice sa industriya at maging sa akademya. Sa susunod naman po, pag-uusapan naman natin ay yung mga academic rank, lalo na sa mga colleges at universities. Umpisahan natin yon sa pinakamababa, yung instructor. Kaya kung meron kayong mga comments, paki-post lang po sa atin o mga suggestions na rin. Yun lamang po. Maraming salamat.